Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po? Ah, kumusta na po kayong lahat? Kukumustahin ko po kayo, ano po? Yan. Ah, welcome po, ano, welcome sa KaBestFriend T V at salamat po sa ano, narating na natin ng eighteen thousand subscriber. Ayan, malapit na po tayo maka twenty mil. Bale ito po nakikita ninyo dito. Parang magiging ano ito, re-upload. Ito po ay nai ano ko na. Na-vlog ko na po, naipakita ko na po sa inyo. Kumbaga ngayon po, ah, unang-una po, nagpapasalamat ako sa lahat. Ano po, at andito po kayo sa channel natin. Salamat po, kumbaga walang sawang pasasalamat. Yung pong ibang buto ay naipamahagi na rin natin. Ayan, ito po ay nanggaling kay Ma'am ano, kumusta na po kay Ma'am? Kay Ma'am Rowena. Densmore Rowena, opo. Ito po ay matagal na po sa atin. Yung pong iba ay naitanim na natin. Yung pong iba ay kusang loob ko nang ipinahingi sa ibang mga mahilig din po sa pananim. Ayun. Tapos ito po ay galing pa rin po sa kay Ma'am Cora. Ayan, Ma'am Cora, ito po. Ngayon po sa episode na ito ay ating susubukang ipunla. Kumbaga ito po ay bago sa panahon natin, panahon dito po sa amin. At ito po galing pang ibang bansa ay kumbaga galing itong, hindi ko alam kung anong bansa galing si Ma'am. Kay Ma'am Cora, kagaya, kagaya nito oh. From ano ba to? Honeysuckle Road. Tama ba? Hindi ako pa man din sa mga basahin karne. Oho, yan. From ano ba ito? U S. Lahat po sa inyo nang nanood ng ating video ay napakalaking tulong kay KaBestFriend. Opo, yan. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Baka isipin ng iba, ah, wala naman kami KaBestFriend ganat ganari. Basta po yung kayo nanood at nakita nyo yung aking channel ay malaking tulong na po yun. Bali ito po ma'am, oh, kumbaga ito po isusubukan na natin ito. Asparagus. Diyan mamaya po, idudugtong po natin sa video na to. Gawa po ng sinubukan na rin natin mag ano, magtanim nung sa mga tray. Meron po dyan tayong seedling tray. Pero ito po, idedirekta natin. Ayan. Pipili lang po tayo dito ng mga ano, katulad po nito. Mga talong ito. Basta po, sa sobrang dami po nito, hindi ko na paghiwa-hiwalayin. Kung talong sa talong, pagsasama-samahin ko na po sa punlaan. At yung magkaigi, ay siya po nating itatanim. Ano po. Gawa po na napakarami pa nito, ay hindi ko kayang ubusin ang ubusin. Ang dami ko na nga po na ipamigay ay. At ako po ay nanghihinayang.
Nanghihinayang ako. Sabi ko na mapakinabangan at sabi ko naman, kasi ho sa atin, dito, dito po sa area natin, meron pong ibang mga humihingi ng pananim. Opo, eh, hindi ko na rin po naman na-i-vlog. Kumbaga, kabis friend, pahingi ako ng sigarilyas, pahingi ako ng bulaklak. Yan, opo, pahingi ako ng, hindi ko na rin po naman naaanuhan ng vlog. Ayun po naman ay basta po nandito ako. Welcome kayo, shout out kay Makoy T V. Talagang madulas si kabis friend, hindi mabagat dito po sa bukid at minsan no, may ginagawa pa rin tayong iba na hindi about dito sa pagbubukid. Ayan, shout out po. Bali, i-share ko na rin po sa inyo, ano, hindi man po ninyo naitanong, si kabis friend po ay, kumbaga, si Missus po naman at yung aking mga anak, lahat po yun, asikaso ni Missus, yung, at saka po yung aking mga, kumbaga, ba't hindi po napapasama sa vlog, ano, siya po lahat na nag-aasikaso nung pag ano, nung, yung gawain bahay, lahat-lahat po. Pag-aalaga, at tapos yung mga luto, luto, gayaan. Si kabis friend po naman, yan, kumbaga, wala po tayong director, wala tayong editor, wala tayong mentor. Lahat po ay sariling ano ko na. Nantindi. <laughs> Kumbaga, sariling diskarte na, bahala na. Kumbaga, yung parang idinocumentary po natin. Oh, kumbaga, aring videos pong ari, hindi ko alam kung paano ilalagay yung ating way na paano ko ba inisip na aring video bang ari saan pupunta. Kumbaga, ari po ay video na kwento na basta po lahat ay tungkol sa nilalaman ng ating ano, nilalaman ng ating channel. Opo yan. Talaga pong salamat at malapit na nating marating ang ano, twenty thousand subscriber. O, salamat po sa lahat. Kung mayroon pa po akong hindi nabanggit, pasensya na po muna. Ano po, yan. Madami pa sa atin nagpapa-shoutout. Ay, kumbaga, hindi ko na rin po ba na-screenshot. At minsan no, ay pag nag-edit ako, minsan nga ho, nakakatulugan ko na rin yung pag-edit. Opo, yan. Talagang kumbaga, bunong baraso na ay ang ginagawa rin natin. Opo. Bali tayo po ay nag-ano, nagpunla uh, din po sa seedling tray. Sinusubukan din po natin at nang iniisip ko yung makatipid po ba. Kasi ho, ito, kumbaga ayaw ko namang isipin ng ibang manonood na bakit binanggit ko pa yung mga bigay. Ito po yung binigay din sa atin mga buto ni Sir. Opo. Kumbaga ibinahagi ko lang po sa inyo. Kumbaga hindi ko naman sinabi sa inyo na mag, kumbaga basta po, yun na yun. Kumbaga sa ako po naman nagpapasalamat sa lahat. Opo, ang punla po natin dito ay Kamatis. Ah, oh, kamatis. Dynamite F one. Hindi na rin ho natin na ano ito na ipakita. Tapos itong part dito, kasabay ng ating pipino. Sabi ko, subukan ko lang ng subukan. Bahala na. Hmm. Ang tagal kasi niya magsibol. Yan, ito po may mga buto. O, try natin. Oh. Parang patay ata. Oh. Parang nagkaamoy kasi yung buto niya. Ayan. Oh. Yan talaga pong sinusubukan din natin. Eh, si ka-best friend po naman, kumbaga lahat po ng, anong tawag ba dun? Nag-advise. Baguhan. Ah, unang-una ay veterano. Baguhan. Lahat po yan ay pinapakinggan ko. At tinitingnan ko kung tinatry ko rin ho. Ano po. Kumbaga hindi ko sasabihin na bakit makikinig ako sa baguhan na to. Ay baguhan lang to. Yan na nga po ang pinakamasarap sa uh, ano yung siguro kasi makabago na yung naaral nila, i-apply natin sa atin. Ano po. Yan, kaya po ito. Ibinadbad na po natin ito. Ba, parang nainitan nata. Ito po ay isang lata na yung pamunla natin. Tabi mo, Ning. Laging andyan si Muning, ah, huwag mo itong kakalkalin. Ito po ay buto ng sili panigang. Oh. Parang uminit nga. Ba't kaya? Psst. Yan po ay lalagay natin doon sa kama, ano. Try din po natin, oh. Yan, mamaya po ilalagay natin sa kama na ating ipinrepair. Yan, oh. Ay, parang gigisak na rin, oh. Ay, oh. Panalo. Parang malapit na rin siya magisak. Ayun, oh. Ayun, dun po naman tayo sa ating ano, yung mga maliliit doon na bed. Doon natin ilalagay ang mga pamunla na marami. Bali, ito na po yung ating pupunlaan. Ano po yung mga plat na yung maliliit. Ayun. Bali, nanghihinayang po talaga ako sa mga buto na ito. Ay kaya ho, kumbaga, lahat po ito ng eggplant, sama-sama po. Lahat ng bulaklak, sama-sama po. Kumbaga, saka ko na lang po paghiwa-hiwalayin. Pag, uh, ano po ba? Kumbaga, uh, makita naman natin yun doon sa variety po ay. Kumbaga, hindi ko na po isang sachet, isang taniman. No? Imagine po kung gaano karaming taniman ang magagamit natin. Kaya ho, eggplant kung eggplant, basta sama-sama na sila kahit iba't iba silang variety. Senya. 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 Lahat po na may senya. Oh.
Hindi kumbaga, parang ganito rin lang ho ang mangyayari. Kumbaga itong mga bulaklak natin ito, parang magkaiba lang ang kulay siguro, kaya magkaiba ang pangalan. Ano po? Yun lang po ang pagkakaunawa ko. Lahat ng bulaklak sama-sama. Ayan. Ito po naman, asparagus, eh, iba talaga to. Hiwalay to. Ito siya, pepper, ano. Sa iba rin po natin ito ilalagay. Itong carrot, magkakaiba po ito. Itong broccoli, kakaiba rin. Ganito rin po naman ang gawa natin doon sa mga local na buto natin dito. Mga buto. Ngayon po lahat ng ating punlaan, kung ano, basta po kung ano yung ginawa lang natin sa mga local na buto natin, yun na rin po yung gagawin natin. No po, kung ito man po ay galing sa iba't ibang lugar, iba't ibang panig, ano po. Lalagyan pa rin po natin ng basal. Yan, basal. Sana maano nila yung klima po dito sa atin, ng ating mga buto. Broccoli, batchoy, bok choy. Mabuhay ka at dumami ang ani. Gagawin po naman natin. Ito yung pagitan niya, oh. Hanggang dito siya, oh. Itutupi ko na lang po yung kanilang label. Oh. Itutupi ko yung label. Hanggang dyan po yun eh. Tapos aring pepper. Bio, ano yung bio? Biorun. Biobrun. Yung ganito na lang po ang ating ginawa, oh. Parang may naiwan pa ata. Sayang.
Yung pong label, siya natin gagawin buffer. Opo. Yung label po, akin tinupi. At gagawin natin buffer doon sa pagitan. Opo. Kung hanggang saan natin siya na i-ano. Oo, nasa na yun. Hanggang dito siya. Oo. Yan, kung mapapansin niyo po yun. Isa, dalawa, yan oh. Tapos dito pa po. Oh. Yan, tanda po naman natin yan. Oo, ang dami pa po. Ito pong asparagus. Doon po sa kabilang banda natin itatanim. Kasi oh, ang pagkakaintindi ko sa asparagus, yung para po bang mahaba, long term yung kanyang pagkabuhay, hindi po tulad ng carrot na isang harvest, ayun na. Eh, pero ito pong asparagus, sa pagkakaintindi ko po, kumbaga aralin pa rin po natin ay mahaba yung kanyang buhay. Opo, yan. Chinese pak choy. Kaya ho tinupi ko naman para hindi malipad. Mustard. Chinese mustard. Gai chuy. Muneng, wag mo itong kakalbutin ha. Bali okay na po. Yung asparagus po naman itatanim natin doon sa, ito po kasi part na to. Kumbaga kung mapapansin niyo po, mga bulaklak. Yan, sa yung totoong ano po natin talaga. Yung hilera. Andyan siya, oh, mga bulaklak, tapos yung pichay. Pwede siya sa talong. Opo, yan, oh, yung ating mga, yung local ano po natin, oh, mga pechay, yan, oh, magkakaigi po talaga siya, oh. Pechay, mustasa, oh. Yan, inihilera lang po ba natin, tapos yung mga bulaklak. Yan, oh. Kaya po yung hilera na yan, bulaklak at saka yung mabababa na ano. Tapos po naman yung tinanim natin na bell pepper, ilipat tanim po naman natin yun. Opo. Yan. Bali dito po natin itatanim si asparagus, ano po. Yan, bali isang ano lang po.
Bali, kaya po dito natin siya naisip na itanim long, long plant, yung matagal yung panahon niya. Kasi oh, andyan lang yung ating ano, lakatan, yan, malapit siya dyan, lakatan, senyoreta, itong ating kulungan ng baboy andyan. Kumbaga hindi po ba siya karakaraka pwede nating tanggalin? Na tulad ng mga pechay, mustasa na pwede nating ipalitan agad. Opo, yan. Kumbaga, ito yung mga part ni Kaingin na hindi kaagad pwede natin tanggalin ng basta-basta. Oh. Kumbaga yan, ano. Tapos yung ating balon, saging, yung anong tawag dyan sa puno na yan? Hindi may aratilis. Basta yung puno na yan, yung ating laging kinakain. Oh. Ma Mulberry, oh yan, si Mulberry andyan. Kaya po ito si asparagus dito natin tatanim. Oh. Ayun po. Tanim na natin siya dyan. Iniwalay natin siya sa mga ibang buto. Asparagus. Siguro po mas matututunan natin ito, mas maraming aral. Tingnan natin sa ano, sa YouTube din. Opo. Kung ano ba yung mga ginawa nila. Ay, malalaki. Oh. Malalaki yung buto niya. Hmm. Yung pong hindi pa nakakita ang buto ng asparagus. Oh. Lalaki siya. Siguro pwede itong i-transplant na lang po natin. Pagka ano, medyo hiwalay-walay lang po natin. Medyo dalangan lang po natin yung tanim. Yan, medyo madadalang lang po yan para pag transplant may ugat. Bali, okay na po. Yan, diligan lang po natin yung ating mga pananim. Lahat po. Yan, atin pong diniligan at nang mas umano na po yung buto. Mas maging active sila.
Balayan po, salamat po sa inyong pagsama. Salamat at narating na natin ang eighteen thousand subscriber. Ayan. Salamat po ng marami. Ano po yan. Bali, hanggang dito na lang po ulit tayo tatapos ang vlog na to. Ano po, yung pong hindi natin nabanggit. <laughs> Talagang pasensya na po muna uli. Lahat po naman ang nanood ng ating ano, kumbaga, salamat po yung andyan kayo sa ating channel ay napakalaking tulong na po nun. Kay Kabis Friend at sa ating munting channel. Ayun, hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.